Defying death.
Lalake sa China, nasalo ng ulo ang isang kutsilyo, kalmadong nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Hindi naman basta-basta nahuhulog ang mga kutsilyo mula sa langit, diba? Si Xiao na isang Chinese na lalaki ay swerte at hindi siya namatay matapos siyang matamaan ng isang nahulog na kutsilyo noong Lunes. Si Xiao ay naglalakad malapit sa River Street sa Guangyuan nang si Wu na nasa fourth floor ng isang building ay iniwan sa isang flower pot ang isang eight-inch na kutsilyo na kanyang ginagamit sa paggupit sa mga halaman. Ayon kay Wu, malamang ay nahipan ng hangin ang kutsilyo na nakawala sa flower pot at nahulog pababa. Saktong sumaksak ang kutsilyo sa ulo ni Xiao, pero hindi ito namalayan ni Xiao na naglakad pa ng one hundred yards bago siya nasabihan ng ibang tao na may kutsilyong nakasaksak sa kanyang ulo. Dito nakaramdam ng hindi maipaliwanag na sakit at halos himatayin na si Xiao habang nagtawag ng ambulansya ang mga tao sa kalsada. Buti na lang at hindi tumagos sa kanyang bungo ang kutsilyo. Naialis ng mga doktor ang kutsilyo at si Xiao ngayon ay nagpapagaling na.